So yun mga boss, no? Magbubuo tayo ng makina. Isuzu four B A one General Overhaul to mga boss, no? Ayan. Kakagaling lang na ito sa machine shop. Itong kanyang block. Yan, ayan ang mga piston. Yan pa ang kanyang mga parts. Yan. So yun, within the day kailangan mabuo natin to para bukas ikakasa na lang, sasalpak dyan. So yun mga boss, no? Samahan nyo ako magbuo. So yun, update tayo mga boss, no? Ginabi na tayo kahapon kaya inabot tayo ng kinabukasan. Ngayon, isasampa na lang natin yan. Yan. And then papaandarin na lang natin. So yan, buo na siya mga boss. Binuo ko na yan. So yan, buo na siya. Isasampa na lang natin dito. Yan. So yan, balikan ko kayo mga boss pag nakasampa na. Paandarin natin. Finally mga boss, natapos na tayo. Nakabit na natin ang kanyang radiator. Ayan, tumatakbo, nagbe-break-in tayo. So yun mga boss, paliwanag ko lang, no? Kung bakit hindi siya sobrang linis. Kasi sa totoo lang, itong makina na to, yan yan sa kapatid ko. Ginawan ko lang ng paraan kasi wala talaga silang budget. Pero ang napamasin shop ko dito, yung black, sigunyal, yan. Yung head, hindi ko na pinasok. Kaya ganyan karumi. Hindi ko na rin nalinis kasi kapos na sila sa budget. Pero yan, ah, sirkulasyon ng tubig. Yan, maayos. So yun, nagbe-break-in tayo. So yun na nga, no? Ano masabi mo?
Wala naman.
Kaya mga boss.